Poging construction worker na naging bikini model. Yan ang eksena ni Jomary Linang. Oras na para kilatisin ang totoong sarap ng binatang ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. WTFU! Sa social media account mo, yung mga bading nang naglalandi, ano hindi mo makakalimutang offer?
Yung yun po, nagpapaano, yung nag-o-offer sila na ganito, ganyan, labas.
Oh. So nakailan ka na?
Wala po. <laughs>
Ah! <laughs> Sinungaling. <laughs> So wala pa talaga.
Wala.
O ano yung sa tingin mo makakapagpapayag sa'yo? Eh kung ako ang mag-offer, sasama ka?
<laughs> Depende po.
Ah, <laughs> naku, mukha.
<laughs>
Depende sa patingin dun sa bag ko. Ayan. <laughs> Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box. Hello, this is Mr. Fu at ito ang WTFU at makakasama natin ngayon si Jolina Magdangal. <laughs> Kilala mo si Jolina Magdangal?
Yes po, kilala.
Oo, hindi. Ang kasama natin si Jomary Iliana. Kilala mo?
Yes po.
Okay, kilala mo rin. Jomary Chan.
<chuckles> Parang mukhang hindi ko na po kilala.
Ano ka ba? Christmas in our hearts.
Ah, okey.
<laughs> Jomary, naku, wala na ako. Jomary Avila.
Hindi ko po siya hindi po, hindi po.
Rita Avila. Hindi mo kilala. Hindi. Si Jomary Lina ang kasama natin. Hello naman sa'yo, Jomary Lina.
Hello po, magandang hapon.
Oh. Taga saan ang mga Lina?
Bicol po. Yes po, tatay ko po taga Bicol.
Bicol. Oo. Diyan ka lumaki sa Bicol.
Hindi po, lumaki talaga ako sa Mindanao po.
Sa Mindanao.
Yes po.
Saan sa Mindanao?
Sa Dinagat Island po.
Dinagat Island.
Yes, tawid pa po ng Surigao.
Oh, talaga. Di ba maliit na isla lamang yan?
Opo.
Marami bang bakla sa Dinagat Island?
Sakto lang po. <chuckles>
Sakto. Pero maraming dumadayong bakla.
Yes po, 'pag may <chuckles> mga kaganapang nangyayari dun sa Dinagat tulad ng mga ano, Sinulog po, yung festival, gano'n.
<laughs> Ah, talaga. Ah, so nakailang bakla ka na doon?
Wala po.
Ah!
<chuckles>
<laughs> Ilang taon ka na ba?
Friendly lang. Ah, magte-25 na po talaga ako bukas.
Wow, happy birthday!
Thank you po.
O, dahil dyan, birthday mo bukas, may sorpresa kami sa'yo. Ilang taon ka na bukas?
25 po.
25 years old. May sorpresa kami sa'yo. May mga bakla na dating inisnab mo sa Dinagat Island. <laughs> Nandito sila.
Po ako humingi.
<laughs> Ang pogi mo, lalaki-lalaki yung itsura mo.
<chuckles> Thank you.
May kamukha ba siyang artista direct?
<chuckles>
Meron eh. Meron ba nagsabi sa'yo na may kamukha kang artista?
Meron naman po.
Sino? Sino daw?
Yung mga nagcha-chat lang po.
Oo nga, sino raw ang kamukha mo?
<chuckles> Yung una si AA daw, tsaka si Jak Roberto.
Sino?
Wow.
Jak Roberto.
Opo.
Ah, medyo malayo yung Jak Roberto.
Medyo malayo.
Sino isa?
Yung AA, nung si AA po, A, ano, si
Eh? Sino yan?
kalimutan ko eh.
Sino yun? <laughs> Ah, basta may kamukha ka bang artista?
Nakalimutan ko na, sorry. Nakalimutan ko lang. <laughs>
Kita ko, everyone Tompo.
Ah, Mara Clara?
Wow!
Ah, <laughs> nawala na, di ba? Ah.
Hindi ko po kilala eh.
Actually, ito may naisip din ako na wala na. Marky Cielo.
Wow!
Oh, mga kilala mo ba yung mga sinasabi namin? Google mo na lang, oo.
Opo.
Eh, kesa pumunta sila dito.
<laughs> Hindi pamilyar.
Kesa pumunta sila dito, Alfred! Ah.
Nag-start na po yun doon sa Isita na nga po, sa Finest, last year po, Finest Tanks.
So, bikini kagad ang suot. Oo. Anong klaseng bikini ang sinuot mo?
Opo, sa ano, swim, hindi po, swimmer lang po yun.
Tibak? Ah, trunks, ganyan.
Eh, yes, yep.
Ah, may nilalagay ka sa loob para maganda effect.
Wala po.
Ay, confident.
Yes po.
Ah.
<laughs>
<laughs> Pero try mo na yung mga tibak, ganyan.
Opo, naipasok ko na rin po.
Naipasok mo?
Napasok ko na rin po yung pagsusuot ng
<laughs> Nilabas mo naman.
sorry, sir. <laughs>
<laughs> Okay. O, yung ano, yung harap lang talaga yung takip. Meron ka na.
Opo.
Ah, meron ka na. Eh, yung walang takip.
Ay, hindi. Hindi po ako nagaganon.
Pero kaya mo yung walang takip.
Parang hindi ko po kaya yun.
Ah.
Opo. Medyo mahirap sa
Teka lang, halimbawa, gusto mo ba mag-artista? Na-try mo na ba mga teleserye, mag-talent ka, extra?
hindi po. May nagsasabi lang na pwede daw ako sa ganitong ano eh.
Hindi pa. Oh, Viva Max, mga ganyan.
Yun, more on Viva Max po sa akin.
Ah, kaya mo.
Parang hindi ko po masasabi kasi parang wala yata sa ano ko yung pag-aartista.
Oh. Ay, di ko tuturuan ka naman nila o may workshop ka naman.
Depende po siguro.
Okay lang magpakita ka ng puwet sa eksena. Alam mo naman yung mga Viva Max. Oh.
Pwede kasi kung
Ah. Kasi nga nagpapakita ka nga ng puwet sa ano eh, bikini.
sa bikini, nakikita na nila eh.
Oo. Halimbawa, yung ano, frontal nudity, pakita yung harap.
Hindi ko po alam eh. Hindi, parang medyo ano oh, mas medyo masaya.
Ah, depende siguro sa bayad. Kung malaki ang... Ah, oo.
Opo.
Ah, talaga. Oo. Sige. O dahil dyan. Pero try mo din, malay mo naman yung mga indie-indie, ano.
Yun po. Pero pinag-iisip.
Oh, kaya mo naman, syempre, kung eksena mo, babae, di ba? <laughs> Eh, kung paano kapwa lalaki, BL series, gay film.
Yun nga po ang ano ko eh, hindi po talaga ako opo, hindi.
Hindi mo kaya yung gano'n, laplapan sa kapwa lalaki.
Yes po, hindi po talaga.
Ah, babae, kaya mo.
Babae pa pwede kasi lalaki ako eh.
Ah, talaga.
<laughs> Lalaking-lalaki ako eh.
O, dahil dyan, may sorpresa kami sa'yo.
<laughs>
Meron kami ditong nagpapanggap na babae. <laughs> Okay, ano naman yung ano, hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading, halimbawa sa pageant?
Marami po, eh, pero hindi ko tinatanggap yung offer, wala po akong
Kasi ang liliit ng offer.
Hindi naman po sa ano, hindi naman po.
<laughs> Ah.
Talagang hindi ko masyado ano.
So wala ka pang sinamahang bading.
Wala pa po.
Ah, sinungaling.
Hindi po.
Ah. <laughs> Sa social media account mo, yung mga bading nang naglalandi, ano hindi mo makakalimutang offer?
Seryoso. Yung yun po nagpapaano, yung nag-o-offer sila na ganito, ganyan, labas.
Oh. So nakailan ka na?
Wala po. <laughs>
Ah! <laughs> Sinungaling. <laughs> So wala pa talaga.
Wala.
O ano yung sa tingin mo makakapagpapayag sa'yo?
Depende na lang din po sa akin kasi medyo marunong naman ako tumingin ng tao. Yung kumbaga parang ano na lang din sa pakikisama, yun.
Ah,
Gano'n po ako, eh.
ah, talaga.
Marami po akong kaibigan bading talaga.
Hmm. Eh kung ako ang mag-offer, sasama ka?
<laughs> Depende po.
Ah, di ba? <laughs> Naku, mukha.
<laughs>
Depende sa patingin dun sa bag ko. Ayan. <laughs>
<laughs>
Ikaw ba ay may karelasyon ngayon?
Meron naman.
Meron ka, ano, babae, lalaki, bading, ah, babae naman.
Yes, babae po.
Ah, girlfriend.
Opo.
O, gano'ng katagal na kayo ng girlfriend mo?
Yes. Isang taon na po.
Ah, bago lang.
Bago lang.
O, so, kailan kayo maghihiwalay?
<laughs> Hindi ko pa po masasabi yun.
<laughs> Nabanggit mo na ano, yung wala ka pang sinasamahang bading kasi sinungaling ka.
Opo.
<laughs>
<laughs>
Pero nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Ay hindi po.
Hindi pa, wala pa. O, so, bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Opo, wala. Mukhang malabo po sa'kin yun.
Ah, hindi talaga. Kahit anong...
Parang ang tingin ko medyo parang mahirap kasi parang nahihiya ako sa mga kamag-anak ko, gano'n. Kasi wala sa lahi na
Bakit? Ano bang pakialam nila? <laughs> Bakit konserbatibo ba ang pamilya mo?
Parang masasabi kong gano'n, parang para sa'kin po nahihiya ako kasi siyempre wala po akong kamag-anak na bakla, gano'n.
Ah. Adi, oh, nako, hindi ako naniniwalang wala. Meron, wala talaga.
Wala po talaga, opo, sa
Oh. Tapos wala sa pamilya mo ang nagkarelasyon sa bading, naging baby ng bading, ganyan.
Yes po, wala. Opo, wala, wala.
O di, you can always start.
<laughs>
<laughs> Pwede naman ikaw ang magsimula para mag-open ng doors, para ma-realize nila na okay lang na pumatol sa bading. Ayaw mo ba nun?
Mukhang malabo po sa'kin.
Ah, talaga. So kahit ligawan ka ng bading, hindi, talaga, hindi mo type.
Opo. Hindi ko po Puwede pa.
Pero pag babae,
<laughs> Kahit pa ilan.
talaga. Hindi ka ba nagko-construction ngayon? Hindi ka on, so ang ano mo na lang yung racket-racket mong bikini.
Wala na po. Yes po, pagka meron na lang po raket, gano'n.
Ah, talaga. Ano yung pinaka-wild mong video na na-record mo?
Yun lang po talaga yung pagbi-bikini ko lang, yung kita lang po talaga, puwet lang po.
Okay. Kita nga alin? Ah, yung puwet lang.
Yun lang po. Sa mga Facebook na nagpo-post po mga iba't ibang page, nakikita ko na lang nandun pala ako. May nagvi-video kasi 'pag nanonood sila ng mga bikini pageant.
Okay.
So, may mga page page po sila tapos yun, minsan mini-mention ako, nakikilala na lang na bigla ako tapos ayun dami-dami na nag-a-add sa akin kasi naka-mention ako dun sa isang page.
Tapos pinapakita yung puwet mo.
Opo, kasi pageant po yun, eh.
Ah, oh. Sa pageant ba, walang mga bading? I mean, yung fellow contestant tapos nagparamdam sa'yo, parang gusto kang tikman, ganyan.
Marami po sila talaga.
Ah, meron din.
Hmm, marami.
Marami?
Opo.
Grabe yung marami.
<chuckles>
So, nakailan ka doon?
Ah, kung sa akin ano, medyo umiiwas ako sa gano'n. Sa mga kasama ko masasabi ko meron kasi nakikita ko lang naman.
Paano mo naman nasabi? Ikaw naman, judgmental ka. Paano mo naman nasabi na bading yung kasama mong contestant?
Sorry mali pala, sorry.
Ay, nako, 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 mali-mali ang School of Acting. Sinabi mo maraming bading na fellow contestant.
Wala po, wala, sorry, sorry.
<laughs> So, inuulit ko ang tanong.
Mali po okey.
May mga bakla bang contestant na nakasama ka sa dressing room? O, ayan.
Ah, okey.
O, meron.
Meron po, lalong-lalo na yung handler namin, 'di ba?
Hindi, contestant din siya.
Ah, hindi po.
Nagbibikini rin siya.
Hindi po, wala po.
Pareho kayo na, may numero rin siya. Kung number 5 siya, number 7 siya, ganyan.
Wala po akong nababalitaang gano'n. Kahit sa'min wala rin.
Wala napaparamdam sa'yo, ganyan.
Opo, wala.
Eh, yung mga handler-handler, may mga nagpaparamdam sa'yo.
Opo, yun mga madalas kasama yung mga assistant niya din bading din, gano'n.
Ano, gusto kang ano, i-take out?
Hindi naman. Kasi 'pag ano, pageant, pageant lang. Trabaho, trabaho, opo, opo.
Professional, trabaho-trabaho lang.
Gano'n naman po yung sabi sa'min ng handler ko din. 'Pag trabaho, trabaho lang wala kumbaga parang hindi daw talo. <laughs>
Eh, yung mga nagyayaya. Siyempre yung, alabas tayo, ganyan.
Ayun, sa labas na po yun yung iba. Dun ko na po nalalaman sa Facebook account na lang po yun, magcha-chat na lang sila gano'n kung
Ah, nalaman nila yung Facebook mo, tapos nag-i-invite.
Opo, yun. Opo, mag-i-invite sila kung free ka bang ganitong araw, labas naman tayo, kain tayo, gano'n.
Oh. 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 So, ilan na?
Marami po sila, pero hindi po ako pumapayag, eh.
Ano ko, consistent talaga. Wala ka talagang sinamahan.
Opo, hindi po ako pumapayag.
Oh, nako, dahil dyan, ito ang magpapatunay na sinungaling ka.
<chuckles>
Nandito silang lahat. Yung mga sinamahan mo.
<laughs>
<laughs> Ito silang lahat. De, oh. Okay, dahil dyan. Sige, sagutin mo na itong mga ano, katanungan. Ha? Briefs, boxers o wala?
Brief.
Bakit?
'Pag brief, medyo ano sa'kin, para yun komportable lang.
Maganda o magaling?
Magaling, 'yan.
Ah, kahit hindi masyadong maganda.
Opo, basta magaling.
Ah, basta magaling. Ikaw ba magaling?
Sakto lang. <chuckles>
Matrona o bading?
Madrona siguro.
Ay, bakit? Na-try mo na ba na mag-matrona? Nagkaroon ka na ng jowang matrona?
Wala naman.
O experience sa matrona?
Wala po. Kumbaga para sa'kin medyo ano na lang siguro madrona.
Ah, o wala. Anong edad pag matrona?
Hmm, medyo mga nasa 30s lang din siguro.
Grabe naman yung 30s. Bata pa yung 30 anyos.
At
Ano ka ba? Mga matrona, mga 95.
okey. Mga grabe pala yun.
<laughs>
Ang alam ko madronas kasi yung naririnig ko mga 40 gano'n, 30.
Hindi naman, bata pa yung 40.
Oo, bata pa po.
Ano ka ba?
Para sa'kin matanda na yun, eh.
Uy, grabe ka na. Eh, kasi 25 anyos ka. O, doble nga ng edad mo, 50.
Okey, sorry.
O, hindi gan. O, pwede ba yon? Mga 60 years old.
Pwede bang baliktarin ko na lang?
But, oh.
Bading na lang ako.
O, yan. Yan talaga ang gusto ko mangyari.
Bawiin ko.
Oo. Hindi discourage lang talaga kita magmatrona.
Mali pala yung naririnig ko lang, sorry.
O, dahil dyan, uulitin ko ang tanong. Matrona o bading?
Bading na lang.
Ayan.
<laughs>
Very good. <laughs> Ayan.
Para medyo kasing edad ko lang.
O kung bading, anong, halimbawa, papatol ka na sa bading, nakapag-desisyon ka na. Anong klaseng bading? Gusto mo ba yung trans? O yung parang babae na?
Ay, opo.
O gusto mo yung borta din, nag-gym, parang construction din? O saktuhan lang?
Parang mas okey sa'kin yung naggi-gym lang.
Ah, lalaki din.
Para sabay sa trip ko din.
Ah, talaga.
Opo, maganda, oo, malakas yung dating sa'kin.
Papasaba ko. Ah, nag-gym din ako. Pwede ba ako?
<laughs> Pwede po.
Ah? Ah, yan na.
<chuckles>
Naku, mukhang mauubos yung C4, creatine, tsaka yung whey ko.
Pwedeng sabayan.
Ah! <laughs> Meron na bang bading na nagbigay sa'yo ng pera tapos humingi ng kapalit?
Meron na naman po.
Oh, nagbigay sa'yo tapos akala mo bigay lang tapos humihingi na ng kapalit.
Pero ayun po, oo.
May anong sinabi?
Pero yun binabawi lang yung pera. Baka yun sinasabi nabubudol daw, nambubudol.
Nambubudol ka kasi akala niya may gagawin kayo.
Oo. Eh, ako binabalik ko para walang masabi. Kasi mahirap na, eh, pagkalat pa ako.
Ah. Ah, so ibig sabihin akala mo ano lang tulong tapos yung pala may gustong Oh.
Opo, yun. Yung magcha-chat sa, "Send mo sa'kin GCash mo."
Oh, tapos i-send mo naman.
Oo, sponsor daw.
Oh.
Oh, tapos ise-send ko tapos yun, yun pala may kapalit din.
Anong kapalit ang hinihingi? Anong sinasabi?
Yung iba while naliligo tapos habang nag-aano daw.
I-send sa kanya.
Opo, yung habang
Ah. O, ba't di mo na lang i-send para matapos na? Sayang din yung GCash.
<laughs> Eh, yun nga, eh, paano yun kita ang mukha?
Oh.
Okey lang sana siguro kung hindi kita ang mukha pwede pa.
Ay, oh, dahil dyan.
<laughs>
So, okay lang sa'yo kung hindi kita ang mukha.
Opo, okey lang sa'kin para safe.
Ah, tama-tama. Dahil dyan, naghanda kami ng maskara.
<laughs>
<laughs> Kailangan mo isuot yung maskara at gagawin mo yung pinapagawa sa'yo yung nagpadala ng GCash bilang ayaw mo na maipakita ang mukha. Meron kami maskara dito ni... Sino maskara meron tayo dyan? Donald Duck.
<laughs>
Donald Duck! Nakiliti ka na ba ng bading?
Hindi pa po.
Hindi pa. Ah, saan ka ba may kiliti?
Sa lieg, tsaka sa may batok.
Ay, alam na. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ayan na. O, dahil dyan, kailangan mo nang hubarin yung sando mo at yung pants mo sa camera. Huwag ka lang lalayo sa camera masyado. Okay? Dahil dyan, medyo atras mo yung upuan para hindi ka mahirapan. Yan. Alisin mo na yung, ipakita mo na yung pinaghihirapan mo sa gym. Oh. <laughs> Dahil dyan, invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Yun lang naman, Facebook lang naman po madalas kasi hindi naman ako masyadong mahilig mag ano sa mga social media. So, pa-follow na lang po Facebook ko, Jomary Linang, Lambunao. Jomary Lambunao Linang po.
Ayan, okay.
Yun lang.
Maraming salamat naman sa iyo. At syempre, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa WTFU sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channelfu.com. This is Mr. Fu, Man Ganon! Libreng mapapanood ang ilan sa mga uncut episodes ng WTFU. Mag-sign up lang gamit ang link sa description box.